Hello mga boss, good morning. Ngayon ang video natin, ito yung ano, yung nakuhaan ko ng video kahapon. Nung pumunta kami sa Antipolo, doon kami sa simbahan, Antipolo. Ito yung umagaw pansin sa akin mga boss, itong gwardiya na to. Itong gwardiya ng simbahan. Grabe mga boss. Sobrang init. Sobrang init talaga. Tirik na tirik yung araw. Pero yung gwardiya hindi man lang talaga sumilong. <coughs> Oh, grabe no? Grabe yung ano niya, yung pagtatyaga niya talaga sa trabaho. Ramdam ko yung hirap niya mga boss kasi naranasan ko yan. Yung talagang nasa bilad ka, bilad ka talaga kami. Tirik na tirik ang araw, nasa ano ka talaga kami, nasa initan. Hindi kami pwedeng sumilong. Siguro ganun din to mga boss. Sana mapansin to ng mga nangangasiwa dyan sa simbahan sa kanila. Sana kahit man lang sana palitan yung sombrero eh. Palitan man lang yung sombrero para maibsan lang yung init. Eh, grabe yung init mga boss, hindi ito biro kasi ano ngayon? Kurisma. Grabe, grabe yung init talaga. Oh. Pero siya wala talaga, hindi, ayaw sumilong. Ayaw sumilong. Kasi baka ito, duda ako, yung nangasiwa sa kanila mahigpit. Oh, mahigpit siguro kasi oh. Pwede siyang sumilong eh. Pwede siyang sumilong eh. Kasi wala namang traffic eh oh. Eh, yung mga nakapila na yan, yan yung pila ng ano eh, yung nagpapabendisyon sa mga sasakyan. Yung pila na yan. Pero hindi talaga siya sumisilong. Kaya grabe, grabe yung ano niyan, ang init. Kitang-kita ko talaga yung sitwasyon niya, grabe. Naalala ko lang talaga yung mga pinagdaanan ko na duty, ganyan din. Kasi ano yan eh, sa mga nangangasiwa na talagang sobrang higpit. Yung gwardiya, kahit umupo, ayaw pa upuin, ayaw pa silungin. Kaya siguro sa takot niya na matanggal, yan, ganyan. Kasi ganun din yung nararamdaman ko noon eh. Takot ako matanggal. Kaya yan, tiniis niya talaga yung init, grabe. Grabe mga boss. Oh. Oh, sana mapansin ng mga nangasiwa dyan sa simbahan ng Antipolo. Maawa naman kayo sa mga gwardiya ninyo. Oh, grabe oh. Biruin mo yan kung 12 oras ka dyan. 12 oras. Oh, alas 8 pa lang, mainit na eh. O, kailan yan bababa yung araw? Alas 5. O, biruin mo yun.